Biro-biruan kasi ngayon sa social media, bakit daw biglang natahimik etong si Mark Villar tungkol nga dito sa bumagsak na tulay. Aba, dati pabida to eh. Bida-bida. Hindi lang po si Mark Villar, maraming alipores syempre ang mga Duterte. Yan ay yung mga nasa social media ng mga diehard. At ibinida nga itong mga ganitong klaseng achievement kuno ni Digong. <laughs> Duterte Legacy. Ayan, ang pangamba ng mga kababayan natin, mukhang hindi lang itong tulay na ito ang nanganganib na bumagsak or iba pang mga infrastruktura nga na mukhang substandard ang materials na ginamit dahil sa korupsyon. Abay, kung babalikan natin ito si Mark Villar, ayan, ngayon po ay pinupuntirya kayo ni senatorial candidate na si Attorney Luke Espiritu. Ang sabi niya, nagtapon tayo ng lagpas 600 million. Talagang hindi biro yan. Hindi rin po biro yung pag-angat, pagmamalaki na itong mga DDS sa kuno nga ay achievement ni Digong. At ngayon, dahil bumagsak, hindi na daw nila yan achievement. Tahimik ang mga alipores ngayon ni Digong. Yun nga, 600 million at kinakailangan pang maglabas ng gobyerno ng dagdag 200 million dahil sa palpak na unang disenyo. At ultimo bumagsak 4 na buwan matapos itong buksan. Matagal na itong proyektong ito. Ang pagkakaalam ko, ito ay naplansa sa panahon ni Digong, ni PNoy. At yun nga, ang nagtuloy ay ang Build, Build, Build program nga natong si Duterte. At syempre, inako agad yan ng mga diehard na kuno ay achievement nga ito ni Digong. Ang sabi niya, ang binabanatan ngayon natong si Attorney Luke ay itong si Mark Villar. Alam nating biro-biruan na tahimik lang itong si Mark Villar. Pero panahon nang magsalita naman siya at magpaliwanag sa nangyari sa ilalim ng kanyang DPWH na ahensya. Oy, magpaliwanag ka daw, sabi ni Senator or Senatoriable Luke Espiritu. Kung lumabas na mayroong anomalya ay dapat lang talagang parusahan kung sino yung nagkasala. Dapat nga daw singilin, yun yung mariin niyang sinabi dahil 830 million na substandard bridge ay hindi biro. Talagang no joke ito. Tignan nyo, mukhang natabunan nga kung ilan ba yung naaksidente dito, ilan ba yung casualty, meron bang nasawi dito. Hindi yun yung balita eh. Ang balita ngayon dito, yung sampal, sinampal, yung mga nagmamalaki o pinagmamalaki itong proyekto na ito ni Digong. Malaking sampal kasi ito sa kanila eh. Yan yung usapin eh. Pero hindi binabalita kung ilan ba yung namatay, sino ba yung mga nasawi dyan, di ba? So anong sabi ni Attorney Luke Espiritu? Mananagot ka, Mark Villar.